So guys, ito ang pamangkin ko, no. So itong batang na to ay nag-school pa, no. So papasok siya ng maaga, tapos sa tanghali magtitinda na naman siya dito para may baon siya sa school at may pamasahe sa school, guys. So sobrang tiyaga talaga ng bata na ito. Minsan nga nagkasakit, buti na lang naagapan. Dahil sa sobrang tiyaga, sobrang sipag niya sa kanyang pagtrabaho, no. Hindi biro talaga ang walang magulang na mag-alala, mag-alaga. Iyan ang naranasan nila. Pero naranasan na talaga nila kung paano ang mawala ng magulang, kung paano hindi inalaga ng magulang. Dahil ang kanilang mama at papa wala sa kanila. So sila lang magkapatid, ano? Parang independent na talaga sila ba? Nagtitinda siya sa tanghali para bukas may baon siya sa school, no? So ito pala si Hana. Sobrang bait ng batang ito at saludo ako sa kanya, sa kanyang sipag at tiyaga sa kanyang pag-aaral. No? fifteen anyos lang to, pero nagising na talaga siya sa realidad ng buhay kung gaano kahirap, no? Na parang, na parang sa'yo nakadepende lahat. Kasi may mga kapatid kang umaasa sa'yo. Kaya ang sipag-sipag talaga nito. Saludo ako sa iyo, Hana. Wala akong masabi kundi sana pagpalain ka ng Panginoong Hesus at bigyan ka pa ng lakas ng loob, lakas ng loob at tibay ng loob at kalusugan, maganda ang pangangatawan, malusog na katawan. God bless you more, Hana. Saludo ako sa iyo, pamangkin ko. So, tapusin ko na to guys kasi parang naiyak ako. Nandito pa naman ako sa daan. Hmm? Salamat sa panunood sa inyo. Sa walang, pag, walang sawang pagsuporta. Ay, naiyak na talaga ako tuloy, tuloy tumitingin ng mga tao.